Kung manag silig la? Relax sa diha la. Ay na sig pala big silig. Sayas si Apo, si Guwang na. aron magtaas akong pinabuhi. Guys, karong kabuntagon si Lula sa'yo kay ni Mata. Naglungag, nagini tubig. Bisag nubintan niyang edad mga kaidol sa'yo. Gini siya mubangon. tas Tapos pag silig-silig rin sa palibot. Alang kalihok. Ako ning ingo na pahuway na kay... Alang kalihok ngayon. Sige, huwag panilig. La, relax na la. Ay, exercise sa si Apo, si Guwang na. aron magtaas akong pinabuhi. Relax. Abot, gatos. <laughs> para kung kon ah. ang mga idolo gatos relax na kay nubinta na yung idara oh. rangka kapoy may namang trabaho sigara kag libut libot ay din kalihok ning balay relax na sa isang niya kay araw mo taas ang kinabuhi o mo orong na mo po orang kinabuhi hmm. <laughs> nubinta na mga idol pero arang pakalihok dari sa among balay sa palibot Arang kalihok, bisag unsa na lang trabaho, manilhig, mangguna, manghugas. Buntag ug namitiglungag, ag mga kaidol. So, mao na mga kaidol ako ipakita sa inyo nga inana silak Lola nga bisag idara na 90 na pero arang gihapon ka lihok diri sa balay sa palibot. Arang ka trabahante, bray mga gunahon, guna, manggulay, kusog kayo manggulay mga kaidol. So, maura, mga mao to mga kaidol, mao to mga kaidol ako na pud i sa inyo ang mga surod na po mga video. Hilak sa dihala. Ay, nasig pala big silig. Nakumanag silig la? Ha? Kumana? Kumana ko naman ka-idol pag silig ni Lola.